Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang piranha. Ang piranha o piranha mula sa Kastilang pagbabaybay na piranha ay isang kasapi ng isang mag-anak ng mga isdang omniboro o kumakain ng halaman at karne na namumuhay sa katubigang tabang sa kailugan ng Timog Amerika. Tinatawag din silang mga Caribe o Caribes sa mga ilog ng Venezuela. Kilala sila sa kanilang matatalim na mga ngipin at mabalasik na kahiligan sa laman ng hayop. Kauri nito ang kilalang pako na isdang aquarium na malimit makikita sa mga pet shops. Ang mga piranha ay nangangailangan ng aquarium na mas malaki sa 200 litro at mga partikular na kondisyon ng tubig. Ang iyong dieta ay dapat na iba-iba at kasama ang protina at paminsan-minsang mga gulay. Napakahalaga na maiwasan ang labis na populasyon ng mga piranha upang maiwasan ang mga pag-atake. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.